Yun, magandang araw sa inyo, mga buddy. Welcome to my YouTube channel. At sana nasa mabuting kalagayan, mga buddy, kahit saan man kayong panig ng mundo, mga buddy. At sa ngayong araw, mga buddy, meron nga pala ako sa inyong isi-share. Tungkol naman ito sa ating kalusugan, mga buddy. Para naman, ano, kasi may naramdaman na ba kayo, mga buddy, na sumasakit yung likod at nahirapan kayong tumayo? Tapos yung balakang nyo masakit? Sa akin, naramdaman ko yun, mga buddy. Parang masakit, hindi ako makadiretsong tayo. So, bali, ang sabi sa akin ng mga tropa ay kuan, kidney. Ngayon, naka-discover ako, mga buddy, ng gamot dyan. Kasi nagsubok ako sa banaba, buko, hindi rin umubra. So bali may nakapagsabi sa akin na kaibigan ko, ganun din yung sintomas ng ano niya. Yung tinuro sa akin yung bato-bato. Yung tawagin din dito sa amin na ikuan, yung sampa-sampalukan, parang sampalok ang dahon niya, mga buddy. May mga bungang maliliit. Yun ang ininom ko. Yun. 3 araw ako nakapag-inom ng, mga buddy. Umaga, sa umaga, tapos bago matulog. Yun lang ininom ko, 3 araw, yun, lumabas yung kidney stone ko. So yun, mga buddy, ang nakagamot sa akin. Ngayon, mga buddy, isi-share ko sa inyo. Papakita ko kung anong klase yung halaman na yun. Tapos sana makatulong ako. Kung gusto nyo rin ng gumaling yung ganyang sakit nyo, eh, yun lang inumin nyo. Papakita ko sa inyo yung halaman, mga buddy. Kukuha ako, ilalaga ko, tapos iinumin ko. So yun, mga buddy, ang aking share sa inyo ngayon. Ayun, samahan nyo ako pagkuha nung halaman na yun, mga buddy. Ayan, ito yan, mga buddy, oh. Yan. Ito yan, halamang gamot yan. Kukuha tayo, kukuha ko niyan, mga buddy, tapos ilalaga natin. Papakuluan yon, tapos inumin. Ayan, kukunin natin yan. Isang puno lang ito pero marami ang ano. So ito, mga buddy, oh. Oh. Yan. Ito pa, oh. Ito, mga buddy. Ayan. Yan. Hugasan na maigi tapos lalagain. Yan. So ayan, mga buddy, oh. Ayan, malinis yan, mga buddy, oh. Yan. Lagyan natin ng Ayan na mga buddy, oh. Ayan. Malamig na siya, inumin na natin. Inumin ko na mga buddy. Marami to. Isang malaking baso yan, oh. Kailangan maubos natin to. Medyo mapait nga ang lasa nito mga buddy. Mapait-pait siya. <clears throat> Parang ano na ampalaya. Ayan, oh. Yan lang. Okay. Yun. Solve. Yan. So, nainom na natin yung ating panggamot sa kidney stone mga buddy. Ayun, kung gusto nyo nang gumaling kayo sa kidney, yan lang ang gamot natin. So yun ang nakagamot sa akin mga buddy. Yung maniwala kayo sa hindi, yun nakagamot sa akin. Kaya yun ang iniinom ko. So maraming salamat sa mga viewers ko dyan. Shout out. God bless. Bye bye.